Yun mga Kaili, sa isang mapagpalang araw sa ating lahat mga Kaili. Panibagong episode na naman tayo Kaili. Sayang Kaili, hindi tayo nakabalik ulit doon sa taas dahil may nagbibidyo okay na naman. Kaya dito muna tayo sa loob ng bahay, baka magkaroon naman tayo ng copyright. Mahirap, sayang lang ang ating video ngayon. Napakasimple lang pala ang ating episode for today. Gagawa lang tayo Kaili ng adobong pusit. Kaya napakasimple lang at madaling sundan para sa ating mga silent viewers dyan at mga solid nating mga subscribers dyan. Kaya kung handa na ba kayo, tara, napakasimple lang ang ating sangkap para sa adobong pusit. Anong episode natin ngayon?
Adobong pusit.
Kaya handa na ba kayo mga Kaili? Tara, ano pang hinintay nyo? Let's go! Kaili, papakita ko yung mga sangkap natin para sa ating adobong pusit. Tara! Yun yung pusit natin, Kaili. Yan. Yung pusit natin, no? Yan. Masarap sana ihawin, Kaili. Kaso nga lang, Kaili, may nagbibidyoke. Kaya adobohin na lang natin. Gagawa lang tayo ulit ng content na inihaw na pusit. Maganda sana, Kaili. Good size, yo. Bago natin to, ano, Kaili, lilinisan muna natin to. Babalatan natin. Kasi ito yung mga sangkap niya. Siling green, bawang, sibuyas, luya, laurel na pampaswerte, pamintang durog, oyster sauce, baka naman. At meron tayong sibuyas dahon, Kaili, liquid seasoning, banana ketchup, baka naman, suka. At meron tayong toyo, Kaili. Kaya napakasimple lang, Kaili, linisan muna natin ang ating pusit. Kaili, linisan muna natin yung pusit natin. Tatanggalan lang natin to siya, Kaili, ng itim. Yan. Para matanggal yung mga ano, Kaili. Yung itim niya. Yan. Kaya medyo matigas din, Kaili, kaya tiyaga-tiyaga lang. Yan. Bago natin to siya ano, Kaili, hiwain.
Yan. Para maayos Kaili. Para mas masarap. Masarap sana Kaili pag yung ihaw. Kasi good size na bili natin pusit. Kaso lang may nagbibidyoke kaya adubuhin na lang natin. Yan. Yan Kaili. Same process lang din yung iba Kaili yan. Para malinis siya. Yan Kaili. Yan na Kaili. Tapos na natin siyang linisan. Slice lang natin. Hindi na natin sinama yung ata niya Kaili kasi iba yung ata nito Kaili. Hatiin lang natin. Yan. Kaya gagamit tayo Kaili ng Papa Banana Ketchup, tamis anghang. Yan ang gagamitin natin Kaili. Kasi itong pusit na to Kaili, iba yung ata niya, may halong buhangin kaya hindi natin siya isasama. Slice lang natin yung Kaili para sa ating adobong pusit. Napakasimple lang. Yan. Wow. Panalo lang tayo nito Kaili. Sa simpleng episode lang Kaili, masarap din kasi kumain Kaili ng kahit mga ganito lang, kahit hindi lumot. Basta maayos lang pagkalinis Kaili, wala nang langsa. Depende lang din yan Kaili sa pagluluto. May iba rin kasing pagluluto, kaya iba malangsa, walang pakialam sa mundo. Kaya itatama natin sa tamang proseso Kaili. Yan. Para yung mga solid natin dyan at silent viewers, malalaman nila Kaili kung paano magluto ng pusit na ganito. Kasi halos karamihan talaga nito Kaili, pag sinasama mo yung ata niya, may kasama kasing buhangin yun. Hindi kagaya sa pusit na lumot, talagang yan ang magandang isasama yung ata Kaili. Dahil wala talaga siyang buhangin. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya pag naggigisa na tayo.
Na Kaili, katatapos lang natin nag-slice. Yung anak ko naman Kaili, tinira na yung bawang, binabalatan niya na. Simpleng sangkap lang naman yung Kaili, bawang, sibuyas, luya, gagamitin ng luya Kaili. At yung sibuyas dahon at siling green. Para sa ating adobo Kaili, kailangan medyo may spicy konti para may mas swabe Kaili. Yan Kaili, update lang tayo ulit mamaya pag naggigisa na tayo sa ating mga sangkap. Yan ang Kaili, nagpapainit tayo mantika. Gigisa na natin Kaili ang ating luya. Unahin muna natin Kaili yung luya natin. Ikos lang natin yan hanggang mag-brown. Yung Kaili, golden brown na yung luya natin. Ilagay na natin yung bawang. Haluin lang din natin yan. Simpleng ano lang to Kaili, adobo. Adobong pusit. Kaya lang natin mag-golden brown yung bawang natin Kaili, bago natin ilagay yung sibuyas. Yan Kaili, ilagay na natin yung sibuyas natin. Yan. Mikos lang natin yan. Wow! Kaya muna natin Kaili, maluto yung mga sangkap natin. Yan Kaili, okay na yung mga sangkap natin. Ilagay na natin yung pusit. Wow! Panalo na naman tayo nito Kaili. Yan. Mikos lang natin yung Kaili. Napakabango na Kaili.
Yan Kaili. Takpan muna natin yan. Pagkatasin muna natin yan siya bago natin timplahan. Balikan natin Kaili. Wow! Yan Kaili, nag-absorb na siya. Lumalabas na yung katas niya. Yan, palabasin natin ulit yan Kaili bago natin siya titimplahan para papasok talaga yung mga ingredients na ilalagay natin sa kanya. Takpan muna natin yan Kaili. Pagkalipas ng 10 minuto Kaili, balikan natin. Wow! Yan. Tsaka natin to siya timplahan Kaili sa ating mga simpleng sangkap. Maglalagay lang tayo ng toyo Kaili. Yan, 2 sandok lang. At maglalagay na rin tayo ng liquid seasoning. Yan. At maglalagay na rin tayo Kaili ng pamintang durog. Wow! At ilalagay na rin natin ang ating oyster sauce. Yan. Mikos lang natin yan Kaili. Wow! Panalo na Kaili ang ating adobong pusit, oh. Napakasimple lang. At maglalagay na tayo Kaili ng suka. Mamaya na natin ilagay Kaili yung banana ketchup natin. Lalagay tayo ng suka Kaili, isang sandok lang. Kunti pa. Yan. At takpan muna natin yan Kaili. Maglalagay pala tayo muna ng laurel na pampaswerte. Yan. Takpan muna natin yan Kaili para hindi mawala yung espiritu ng suka natin. Yan Kaili, balikan na natin. Wow! Ang ganda na Kaili. Wow! At ilagay na natin Kaili yung siling green para magkaroon na yan siya ng kick.
Lagay na natin Kaili yung siling green. Yan. Para magkaroon na yan siya ng anghang Kaili. Kahit kulay green lang yan Kaili, maanghang din yan. Yan. At tikman muna natin Kaili kung anong kulang, pwedeng dagdagan. Yan. Mamaya na natin ilagay ang ating banana ketchup Kaili. Tikman muna natin. Wow! Panalo Kaili. Nakakagutom na. At bago tayo maglalagay Kaili, magsha-shoutout muna tayo sa ating mga solid dyan at silent viewers. Takpan muna natin yan Kaili, shoutout muna tayo dyan sa ating mga solid subscribers. Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Bongo TV.
Shout out.
Edwin TV.
Shout out.
Zambales Spear Fishing.
Shout out.
QMD Department.
Shout out.
Jepoyoy.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Glenn Agaton.
Shout out.
Lorenzo Borja.
Shout out.
And Jade Andrade.
Shout out.
And Gerald Avilla.
Shout out.
ECX ng Cameroon.
Shout out.
Bal. RG Bal.
Shout out.
And Sonora Boys.
Shout out.
Estolano Group.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
And Uwak Riders.
Shout out.
Kaya Coffee Boys, tara, balikan na natin ang ating ginagawang adobong pusit. Let's go! Yan Kaili, balikan na natin. Wow! Mukhang panalo na Kaili, oh. Hintayin na lang natin Kaili, maano yung sauce niya. Wow! Panalo na. Napakasimple lang Kaili para sa ating adobong pusit. Tsaka na tayo ngayon maglalagay Kaili ng banana ketchup. Yan. Imbis asukal yung gagamitin natin Kaili, banana ketchup para magkaroon siya ng kulay. Dahil nga wala tayong ginamit na ano niya Kaili, yung ano niya, yung ata niya. Dahil nga iba yung ata niya, may halong buhangin. Kaya ito na lang ang para kumulay Kaili. Ayan o. Wow! Tapos patutuyuin lang natin yan Kaili. Yan. Patutuyuin lang natin yan. At takpan natin ulit yan. Balikan na lang natin yan mamaya, Kaili.
Balikan natin, Kaili. Wow! Yan. Kaili, yung mga ano niya, oh. Konti na lang, Kaili, okay na to. Bawasan pa natin yung konting sauce niya. Yan, oh. Wow! Kaili, panalo na, oh. Ooh! Wow! Napakasimple lang, Kaili. Yan. Takpan natin ulit yan para mamaya titikman ng ating hurado. Balikan natin ulit, Kaili. Wow! Haluin lang natin, Kaili. Goods na to, Kaili. Okay na. Yan. Ilagay na natin, Kaili, ang ating sibuyas dahon para may drama. Wow! Para may drama, Kaili. Dagdag aroma din kasi yan. Dagdag bango. Mikos lang natin yan, Kaili, at okay na yan. Dagdag aroma kasi itong sibuyas, Kaili, na dahon. Yan, Kaili, patitikman ng ating hurado para sa ating adobong pusit. Wow! Tikman ng hurado natin yan. Yan na, Kaili, titikman ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa nating adobong pusit.
Okay. Kain na na, lami kaayo.
Kaili, oh. Wow! Tara, Kaili, maghain lang kami ng kanin at habhaba na. Wow! Yan na, Kaili, ang ating adobong pusit. Wow, muusok-usok pa. Ooh. Napakasimple lang, Kaili. Tara. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Yan yung anak ko, Kaili, naka-rice na siya. Rice din natin. Tara, Kaili, ano pang hinintay nyo? Tara, habhaba na. Let's go! Wow!
Oh my God! Wow!
Yan, Kaili, katatapos lang natin gumawa at magluto ng adobong pusit. Wow, mausok-usok pa, oh. Bago tayo kumain, Kaili, pasalamatan natin lagi ang blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin. At maraming salamat kay mo sa grasya. Maraming salamat, Lord. And God bless us. Amen. Ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Kumuha na kayo ng kanin at sumabay na kayo para sabay-sabay tayo mabubusog. Tara! Panalo, Kaili. Yung sauce niya, napakasimple lang kahit wala siyang ata. Ginawa natin ng twist. Kaili, wow.
Moso, Kaili. Yung kain tayo, Kaili.
Kaili, kain tayo.
Wow. Panalo, Kaili. Pwede pwede nyo nang gayahin to, Kaili. Panalo. Ayos, Kaili.
Ay. Kain tayo, Kaili.
Kain tayo.
Ayos. Bilis kumain at may mukbang, Kaili. Panalo, Kaili. Pwedeng-pwede nyo nang gawin, Kaili. Gayahin ang ating ginawa.
Ayos, Kaili. Panalo. Kanin pa, please. Solve na si Boy Mukbang, Kaili. Ayos, Kaili. Liligpit muna namin ito, Kaili, bago kami papaalam sa inyo. Yung Kaili, at solve na naman tayo sa simpleng episode. Kung baguhan ka pa lang, Kaili, huwag kalimutan lagi mag-like, share, and subscribe. Kaya para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa. At maraming maraming salamat. Bye-bye!